Ibigay mo sa akin.
Naiyak ako. Kasi hindi na siya nakakahawak sa isang bahay, te. Bigay mo to sa ate mo kasi pinaghirapan niya to eh.
Toni Fowler, naging emotional matapos ngang tuluyang umalis ng Toro family si Papi Galang. Matatandaan kamakailan ay trending nga sa social media ang alitan nga ni Toni Fowler, Papi Galang at maging kay Mama Marie. Matapos ngang pagbawalan ni Toni Fowler na pagbuhatin ng mabibigat na gamit si Papi Galang. Dito nga ay hindi nagustuhan ni Papi Galang ang umanong pangingialam ni Mami Toni Fowler sa kanya. Kaya ito ay naglabas ng sama ng loob. Pahayag pa nga ni Papi Galang, ni katiting umanong problema ay pinakikialaman umano ni Toni Fowler. Kaya ngayon ay naging emotional nga si Toni Fowler matapos ngang ibahagi ni Mami Toni Fowler ang silver button kay Papi Galang.
Huwag ka na mag-video, ano ba? Tigilan mo na yan.
Eh, kailangan ko mag-video. O sige.
Ulitin ko, nanay ako sa bawat isa sa member ng Toro family. And I think, panahon na para mag-let go. Panahon na para yung maging gabay nyo ay yung pagdadaanan nyo nang wala ako. Tanggap ko na it's time to let go. I have to let go. I have to let you go.
Kasi ito, diba, madami kasi ito, te. Diba? Madami itong mga ano. Marami to dati.
Uy! Yung Money Fowler ko na bura?
Oo, may na mga nabura. Ayan. Ito.
Ibigay mo sa akin.
Naiyak ako. Kasi hindi na siya nakakahawak sa isang bahay, te. Bigay mo to sa ate mo kasi pinaghirapan niya to eh. Oh my God. Kulang na sila. Kumukuha na sila ng kumukuha dito eh. Ay, wala kasi ng bahay. Dapat naman talaga binigay ko na rin sa ito, te. Kahit nabura na.
Kaya mo na yun dyan. Kung nasan ka, nandyan yan.
Ate, hindi. Okay lang. Tsaka na lang pag nagawa ko na yung building natin na magkakasama tayo ulit.
Gusto mo ako na magtago lahat?
Hindi na, te. Okay, Papa Odi. Ito na lang. Ito na lang natira. Oo, si Vicky sa kasi tayo niya. Ano?
Maging maayos na ng lahat.
Ito yung hinihingi niyo.
Tubig muna ako. Hindi na pa maganda kayo. Ah.
Pero pasok mo. Diyan.
Bakit ito lang? Buti binalik pa niya. Nahirapan ko. Sige na, umalis na kayo. Sige pa kayo ako sa'yo. Magpaalam ka pa. Sige na, umalis na. Basta na magpaalam na parang akala mo gusto mo rin naman talaga tumira dito. Diba ginusto mo rin naman yan? Magsundo kayo ni Jana, oh. Umalis na kayo. So, alis na po ako. Tigilan mo na ako.
So, ano na ako.